Hey, hello mga ka-brothers, so nandito na naman tayo. At naparito na naman tayo kasi meron tayong i-discuss na air conditioning kung saan ginulantang ng T C L Appliances ang bago nilang nilabas na aircon. So ano pa hinihintay natin? Let's do this!
Hey T C L,
Can I help you?
turn on.
Okay, the air conditioner is on.
Tapos, hey T C L,
Yes, I am here.
set the temperature to sixteen degrees.
Okay, it's set to sixteen degrees. The temperature is too low. Be careful not to catch a cold.
Hey T C L,
I am here.
open fresh air.
Okay, the fresh air is on.
So andito na nga pala tayo mga ka-brothers kung saan meron tayong promoter na kung saan magdi-discuss siya ng mga features and special na kung ano ang meron ng air conditioning natin na T C L mga ka-brothers. So yun, magandang umaga, Jesus.
Hey. So, magandang umaga mga ka-brothers. This is, uh, T C L Fresh In three point oh mo or mas kilalang Fresh In Technology. Hey. Tapos, dito, kung pag, kapag binili nyo yung, uh, bagong model ni T C L or top of the line ni T C L, wa-, Wi-Fi smart na siya, healthy, and then yung lamig, yung tipid din, nandun na. Oh, paliwanag ko lang yung mga specs niya, kung anong meron sa kanya at yung anong paano siya gamitin. Bali, si T C L is may dalawang voice command. May online voice command and then the voice, uh, offline voice command. Which is kahit walang wifi, pwede nyo siyang manavigate or ma-operate yung aircon natin.
Sheesh.
Halimbawa, nawawala yung remote natin.
Through voice command, pwede siyang mag-on. Kagaya nito, naka-on na siya kahit hindi siya nakakonect sa Wi-Fi. Kapag naman naka, nakakonect na siya sa Wi-Fi, uh, may tatlong function naman siya. Pwede mo siyang ma-monitor yung monthly consumption mo. Pwede mo siyang ma-remote or ma-advance on or ma-advance off. And then makikita mo din yung monthly consumption mo doon sa T C L app. Pwede mo din i-synchronize yung mga kapaparehas niya or parehas niyang model. Pwede niyang i-synchronize. Pwede niyong pagsabay-sabay na i-on or, uh, et cetera. Sa tipid, nandun na yung Fresh N three point zero natin. eighty percent energy efficiency against, uh, non-inverter. Tapos work by Alexa na yan. T C L Home App, thirty-seven energy efficiency compare sa mga full D C naman. Yung makikita nyong visible airflow, ito po yung magdi-discuss sa inyo kung ano yung health or kung anong, ah, estado ng kwarto nyo, kung safe pa ba, ah, safe pa ba sa bacteria or et cetera. Kapag naman nag-orange to or nag, ah, yun yung time na kailangan mong mag-enable ng Fresh In technology. Sa Fresh In technology, pinapatay niya po yung mga bacteria na nandun. Pag pumasok siya dyan, i-filterize niya po. Dahil sa quadro purifiers filters ni T C L, pinifilterize niya at ibubuga niya ng fresh na po yung aircon natin or hangin ng aircon natin. Sa fresh in naman, may tinatawag siyang outside or ilalagay yung fresh in technology niya nasa labas. Hihigop siya ng tubig, ay hihigop siya ng hangin galing sa labas, papasok sa aircon nyo, papasok sa kwarto. Or kaya naman, galing sa kwarto nyo, papasok naman po. If, kumpara, i-filterize niya lang yung kwarto nyo para mas, ah, si, ah, tinatawag na healthy yung kwarto natin. Dito naman sa energy consumption monitoring, makikita mo yan sa T C M, T C L Home App. Doon naman, naka-indicate naman doon kung gaano siya kataas magkonsumo ng mga oras. Halimbawa, three, nine, seven, et cetera. Dito naman sa sixteen de-, decibels, mas ano siya, ah, mas tahimik. Kaya kung mapapansin nyo, kahit nag-recording kami dito, hindi nyo siya maririnig. Umaandar na siya. Naka-maximum fan speed na din po ito.
Then, ang kagandahan kay T C L po, ah, may self-cleaning na siya, indoor and outdoor unit. Bali, hindi mo na siya kailangan na i-manual pa or pa-cleaning every six months. Kaya niya pang patagalin up to ten to eleven months. Depende po sa paggamit nyo. Halimbawa, hindi nyo naman ginagamit, pwede siyang umabot ng above a year. Ano po? Dito naman, sir, ma'am, may tinatawag tayo na four-way discharge sa pagbuga naman ng aircon natin. Ito, may up and down. Itong lever na to, up and down. Tapos yung nasa loob niya naman, left and right. Kaya yung kwarto natin is sabay-sabay niyang mapapalamig dahil sa ganyang technology niya po. Dahil si T C L is totally full D C po. Yung mga ginamit niya, yung fan motor, yung compressor, yung D C P C B board, lahat na po yun inverter. Dahil sa coating ng D C P C B board niya, may high stability D C P C B board na may double-sided ng coating or double confirmation protection. Bali yung kadalasan, di ba, yung coating niya is isang coating lang. Ngayon, si T C L gumawa ng inverter board na may dalawang coating.
Yes, I am here.
Back to back na siya. Hindi lang yung one-sided, kundi pati yung likod. Hey T C L. Hey T C L.
I am here.
Turn off.
All right, the air conditioner is off.
Nice.